I-introduce na ho natin itong tumawag. Nakakagulat to. Bigla hong tumawag itong napakatikas na ah, ating hong ah, dating ah, D G. Ito, magandang magandang araw po. Ah, dating ah, D G na si General Bantag. Magandang araw po. Sir.
Ah, magandang araw naman o magandang gabi mga Banateros Brothers.
Naku. Naku.
A- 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 ako ay ninenervyos sa inyo kasi kayo na naman ang pagtutuunan ng init ng ulo.
Naku po, patay tayo dyan.
<laughs>
Lagot.
Ah. Pero unahin na muna natin, may sasabihin si, <laughs> si Coach Dada.
Ano?
Ay.
Eh, meron lang po akong gustong itanong sa inyo,
Ano tol?
Hmm.
ah, D G Bantag. Eh, nahuli na po si ah, Cong Teves. Kayo po ba eh wala pang balak ah, sumuko?
Sumuko na ho kayo, kami dadamay dyan eh, pag di kayo sumuko. O pinasusuko namin kayo, ha?
Alam, alam nyo, hindi ko napaghandaan yung tanong na yan eh. Ah, akala ko <laughs> kung ano lang ang pag-uusapan natin. Pero alam nyo, sa totoo lang, sino ba naman ang ayaw humarap? At ah, harapin nga, harapin ang proseso ng batas. Kaso, hindi lang kasi ito yung kaso naming hinaharap eh. Sa akin, sa akin ha. Kaya parang nagdadalawang isip ako, talagang harapin yan o ipagpatuloy ko itong ginagawa kong ganito, hindi pagpapakita. Dahil nga yung Percy Lapid, nanganak ng nanganak, ang daming kaso. Wala akong kalaban-laban kasi. So, napakagandang tanong yan. Handa ko bang, ano sabi mo ba, handa ko bang harapin? Handang-handa ako. Kaso nga lang, kung ikaw ang nasa katayuan ko, ang daming nanganak, hindi lang yung Percy Lapid case, kundi marami pang ikinaso sa akin na alam naman natin na gawa-gawa lang. Paano naman ako kung ako'y humarap?
Hmm.